Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, Niresbakan na nga ni uh, President Bongbong Marcos si Vice President Sara Duterte sa ginawa sa kanyang pagpapahiya sa Japan during his uh, trip for the ASEAN-Japan uh, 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 partnership uh, uh, celebration. So, kumbaga, uh, hindi po talaga maganda yung ginawa ng uh, ng uh, kampo ni ni former President Duterte at siyempre si Vice President Sara Duterte na piha, pinahiya nila si Marcos kung kailan uma-attend ito ng uh, ng isang very important uh, important meeting sa Japan, sa ASEAN-Japan Summit sa Tokyo, dahil uh, hindi po dapat na we should be we should not be uh, uh, washing our dirty linen in public. Kumbaga, kumbaga uh, when, when abroad, we should show a unified force sa gobyerno. At uh, syempre, na balita na ba na headline na ito sa Japan at syempre nalaman na ito ng mga ibang heads of states, mga ibang presidents and prime minister na dinala ng mga Pilipino ang away ng president at saka vice president sa Japan. So now the whole world the, the whole world knows that uh, dito sa Pilipinas nag-aaway ang presidente at vice presidente at uh, lumabas na parang masama si Marcos, parang diktador si Marcos. Kaya ang mensahe ng mga nag-meet sa kanya ng mga O F W doon, ng mga D D S ay uh, support the vice president, respect the vice president. So, the, uh, hindi talaga, very foul talaga yung ginawa nila. Kumbaga, iba ito tulad ng sinabi natin noon, iba ito sa mga sa mga pagrarally laban kay Marcos dahil sa human rights issue ng tatay niya or laban kay Duterte dahil sa E J K issues uh, uh, sa Pilipinas. Uh, ito, hindi ito human rights, hindi ito uh, crime against humanity issue, kundi issue ito ng politika. At yun ang pinakita nila na na parang kwan pa nga, parang uh, the big disrespect at big insult ito kay Marcos. Parang pinapakita na hindi niya nakokontrol ang vice president niya at uh, meron mga mga supporters ng Vice Pres- Presidente na who go uh, all the way to Japan or dinala. Uh, Siyempre, mga O F W ito sa Japan, pero pati doon sa intaw, tinatawag natin international stage ay dinala nila yung supposedly local political war. Kumbaga, wala naman tayong makikinabang dito kung mag-aaway politika sila. That's why hindi na dapat ito nilalabas sa bansa or ini-internalize itong, itong uh, away nila na ito. Pero yun nga ang ginawa ng mga ng mga uh, uh, Duterte supporters. Uh, although ang target nila ay, ay ang immediate target ay si Speaker Martin Romualdez, pero uh, indirectly, at ang mas napahiya ay yung guest talaga ng Japanese uh, government na si President Bongbong Marcos. Uh, si Kwan, si Speaker Romualdez kasi hindi naman siya directly ang na-invite, eh. Sumama lang siya. At uh, alam naman natin, ganyan na talaga ginagawa ni Romualdez, isinaksak ang sarili niya sa mga presidential uh, tours, uh, sa mga presidential official visits, or sa mga presidential uh, summits and meetings uh, abroad. Pero siyempre, ang head of delegation is the president. At ang napahiya at nainsulto ay ang presidente. Kaya hindi nakapagtataka na kahit tahi-tahimik siya sa issue ng uh, confidential funds, sabi pa nga niya noon, di ba, na istadihan nila, uh, uh, Sara deserves to have her confidential funds, ganon. Uh, kwan pa siya, uh, parang binobola pa niya si Sara, pero di, ngayon, uh, when asked about it this week, habang nasa Japan siya, diretso na niya sinabi na the end na ang confidential funds ni Vice President Sara. Kumbaga, sinatter niya or uh, he shut down all hopes, kung meron pa man natitirang hopes ng kampo ni Sara Duterte na mag-intervene siya sa Kongreso at Senado to ask them to return back the uh, the confide- six hundred fifty million confidential funds ni Sara. Pero sa Japan, nung tinanong ukol sa bagay nito, sinabi niya settled na. Kumbaga, tapos na. Tapos na. Tapos na itong issue. Kwan na, move on na tayo. Kwan na, hindi, no hope. No hope of uh, getting back the six hundred fifty million uh, confidential funds. At sinabi niya, hindi naman daw inisyatibo niya. Inisyatibo daw ito ni <laughs> Vice President Sara Duterte. Kumbaga, hinuhugas na talaga niya yung kamay niya sa, sa confidential funds. Ang sabi niya, and I quote, "That was actually the initiative of the Vice President." O yan. Ngayon, dinediretso na niya kasi, di ba, ang kampo ni Vice President Sara Duterte Uh, parati nila sinasabi doon sa one hundred twenty million confidential funds na ginasta ni Sara in eleven days or eleven million per day, parati nila inuulit sinasabi kahit sa sagot nila sa Supreme Court kung kailan, kung saan nandun na nakapending ang issue. At yung nabalitaan nila itong one hundred twenty-five million ay gagawin ba- basehan ng impeachment complaint sa Kongreso laban kay Sara. Parati nila sinasabi, hindi kasalanan ni Sara. Kasalanan rin yan ng presidente. Siya ang nagbigay. Parang pinapalabas nila ngayon na hindi humingi ni Sara. Si presidente ang nagbigay. Kumbaga, si presidente rin ang gumawa ng krimen. Kasi na ang the office of the president, under the Constitution, wala siyang power to create a budget. Meron lang siya power to move the budget among different agencies at kung may kulang man, kunin doon sa confidential funds ni Marcos. Dito, gumawa sila ng panibagong budget. The, and that is something na unconstitutional and something that is uh, only, only the House of Representatives is empowered to do. Sa kanila nagsisimula ang budget and then napupunta sa Senate and then napupunta sa Bicameral Conference Committee, third, third kwan yan, third uh, step. Una, Kongreso, and then Senado, and then uh, members of the Senate and members of the of Congress, uh, ang mga Finance Committee members will meet or Appropriations Committee members will meet uh, to para i-hammer out, i-reconcile yung two versions between the Senate and Congress. And then and ang fourth uh, step ay and final step ay yung approval na or signing into law by the President. Pero dahil sa one hundred twenty-five million na alam naman natin, hindi naman siguro bibigay na lang ito ni Marcos. Siyempre, hiningi talaga ito ni Sara. At uh, sinabi nga ni Lucas Bersamin, hiningi ng ni Executive Secretary uh, re- in reacting to the issue na hiningi ito ni Sara. So dahil kay Sara ngayon, naiipit pati si Marcos. Buti na lang may control siya sa, Cong- sa Congress and the Senate. Otherwise, siya ang pwede ma-impeach kasama si Sara sa issue na ito. Kumbaga, gumawa na ng pabor si uh, Marcos para kay Sara in, in creating a new budget, a confidential funds of one hundred five million na wala naman sa twenty twenty-two budget which was formulated in year twenty twenty-one sa panahon pa ni, ni former President Duterte, kung saan ang Vice President ay si V P Leni Robredo. Hindi na ilagay yung confidential funds doon. Pero nung pumasok si Marcos, nagtumbling-tumbling si Marcos to make uh, uh, legal and financial uh, uh, justification or moves para pagbigyan lang si Sara. And then ngayon, siya pa, siya pa ang sinisisi ng grupo ni Sara. Kaya siguro nagalit na rin talaga si Marcos. Ako, pinagbigyan na nga kita. Ngayon sinasabi mo pa, ako ang may kasalanan, ako pa ang gumawa ng, ng kalokohan, ako pa nag-violate ng Constitution, ako pa pwede ma-impeach one day. Kasi ngayon malakas siya. Eh, what if sa year twenty twenty-four, twenty twenty-five, twenty-six, twenty-seven, humina siya. Pwede pa siya ma-impeach kung makuha ibang partido, let's say mga partido ni Sara, makuha ang Kongreso. So, uh, pwede siya ma-impeach. So, hindi si Sara. Kasi yung nga, tulad ng sinasabi ng <laughs> kampo ni Sara, binigyan lang kami. Ang nagbigay ang may kasalanan, si Marcos. Kaya ngayon, hinuhugas kamay na ni Marcos. At sinabi na niya sa kanya, sa resbak niya kay Sara. Sabi niya, that was actually the initiative of the Vice President. I'm not actually talking about the, the confidential funds. And to not insist that they have such confidential funds. So I think as far I'm, as I'm concerned, it is a settled issue. So sinabi niya, uh, initiative lang ito ni Sara. Ini, ang confidential funds ay, kumbaga kinulit lang ni Sara ang uh, para makahingi ng confidential funds. Hindi, hindi naman ito pinag-uusapan ni Marcos, itong confidential fund. And uh, uh, hindi naman siya, hindi naman niya ini-insist na dapat meron siyang confidential fund. So, as far as he is concerned, tapos na ito. Wala na. Goodbye, confidential <laughs> funds na ni Sara. So, ito rin, uh, as, uh, uh, apart from uh, washing his hands on the issue, pinapakita ni rin talaga ni Marcos na from the beginning, siya talaga or yung presidente pa behind sa kanya, si, uh, si uh, First Lady Liza Araneta, sila talaga ang kumukumpas, sila talaga ang bastonero, sila talaga ang uh, ang puppet master sa pag sa uh, pagtanggal ng confidential funds ni Sara, sa pag-file ng impeachment complaint kay Sara, sa pag-file ng resolution na uh, uh, asking the Office of the President to allow the I C C to come in. So kumbaga lahat ng mga initiat- inisyatibo kasama na yung pagtanggal kay uh, sa mentor ni ni V P Sara na si former President former President Gloria Macapagal Arroyo ay talaga galing talaga ito kay Marcos. At ngayon inamin na niya. E, uh, parang inamin na rin niya dito na lahat yan ako nag-utos niyan. Parang uh, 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 hindi, kasi p- pwede naman niya pagsabihan kung tama yung sinasabi ni ni uh, nila Sara na si ang gumawa lang nito ay si Piment ay si uh, is, uh, Speaker Romualdez. Eh pwede niya pagsabihan si Romualdez, pwede niya sabihin, ah, tung, si, kung nung tinanong siya ng media ukol sa bagay nito, pwede niya sagutin, ah hindi, hindi ko pa na-sign ang budget. Ibabalik ko yung funds ni Sara. Hindi. Ngayon sinasabi niya, hindi, as far as I'm concerned, tapos na ako dyan kasi inisyatibo naman yan talaga ni Sara. So ngayon, inaamin na niya na from the beginning, siya talaga kumukontrol lahat. As it should be. Kasi tulad ng sinasabi natin noon, hindi naman pwede ang third highest official of the land or fourth highest official of the land ang kumukontrol sa gobyerno. Siyempre, ang presidente talaga. Kahit pa sinasabi ni former President Duterte na weak president daw. Kasi fourth lang si si uh, si uh, Romualdez. Ang number, siyempre, number one is uh, number one official of the land is the vice president. No, is the president. Second is the vice president. Third is the Senate President. Fourth lang si ang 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 Speaker of the House, and fifth yung uh, Supreme Court Justice. Kung yan kasi ang uh, ang order, kung may mamamatay isa sa taas, susunod yung sa baba and onwards kung kung lahat sila isa-isa na <laughs> na tepok. I mean, that's the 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 spirit of the Constitution. So, yun. So ngayon, pinapakita na at inaamin na ni Marcos yung sinasabi ni Vlog na ni V A T na lahat ito <laughs> si Marcos talaga ang uh, ang may pakana nito or uh, or ang strategist behind sa kanya na si First Lady Liza Araneta Marcos. So yun po, yun po. Finally, no less than the President uh, has affirmed and confirmed yung parati ng sinasabi ni V A T. Uh, kwan lang, tool lang niya, attack dog lang niya si Martin Romualdez. Pero siya talaga ang kumukumpas sa lahat. So, yan po. Please share this vlog so other people will know what is the news behind the news, the real issues behind the propaganda. And uh, thank you very much for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and see you in my next vlog.